Wala akong flash.
Katay mo yan, pare. Katay mo yan, ha?
Pare, meron yung tao dito.
Takas yan eh. Sige, sige. Tira mo na.
Hindi ko kaya, man. Oh, video okay na. Ayan, kanta na.
Karu... Karugtong ng bulbul.
Ha? Mataas yan eh.
Katay mo, pare. Katay mo.
Ilaw sa'yo?
Hindi ako nakakita.
Pare, gumagano din, ha? Gumagano, di ba? Totoo ba to?
Nakailang gramo kaya ito?
Ang mata!
Kailan mo nga?
A.
Ha?
C.
One.
D. D.
Akala ko kung ano to, talicy nice.
Nakailang gramo ka, ha?
Ganyan daw talaga pag, pag minamahal pero walang minamahal.
Sino nagmamahal? Ang tanong ko, sino nagmamahal?
Sabi nga nila, nagmamahal pero walang minamahal.
Ba't hindi ka sumasagot?
Ha? Dar darating na si Choi.
Akala, akala ko family na sila.
<laughs> Hindi, hindi. Ewan ko ba, taulog ata eh.
Taulod ba?
Anong family?
Hindi, balita ko family daw kayo.
Oh, ewan ko. Ewan ko, sabi nila, hindi ko alam.
Para pare, pare.
Getting old.
Uy, nakita ko sa video yun.
Itlog yata ako. Si Marie kasi adopted mama. Ay, sarap ng may minamahal.
Ito lang, ito sinabi lang tantalizing, ay gano'n na gano'n eh.
Akin na.
<laughs> Parang, parang may tuloy may sakit yung mata mo.
Kay sarap
Di pa naman pumipikit.
Creed.
ng may
Ay.
Creed. Alam mo lead ng Creed?
minamahal. Si Mario.
Kay sarap ng binibigyan. Para bang...
Kay Sarap ng dalawang minamahal.
Ay, hindi. Ano?
Ay, sarap.
May isang free.
Nang may tumitiha ay ay.
Tayo din si Maria.
Ay, papare mo nga natin stocking, oh.
Sige, sige.
Ah, hindi.
Hindi ako maka...
Pinutol ko lang eh. Dati pantyhose yan.
Alam niyo yung pantyhose, ha? Huwag Huwag gumagamit ka na lang.
Pantyhose.
Ba't alam mo yun, ha?
Yun.
Patingin-tingin. Hindi na makabili.
Walang tama, oh.
Di makapanood ng sine.
Walang ibang pera, kundi pamasahe. Alam ko lang, pambili ng dalawang yosi.
Kasi natin mga kanta.
Hindi, mamaya dumating eh.
Mamaya makita ko na, mamaya marinig ako bubunganga na naman eh.
Bukas nga darating.
O, di tuloy ang inuman.
Bukas lang gabi.
Makakapaglinis ka pa pala niyan. Makakapaglinis ka pa.
Amoy-amoy,
Hindi halata, no?
Naglinis pa ako kanina.
Asan na yung isang couch?
patak na sa yosi.
Asan na?
Wala.
Wala.
Nakatago.
Wala na akong narinig kay Annabelle.
Ang mahal yun dito eh.
Saan gagamitin yun?
Papikit na si Annabelle.
Hindi, hindi na kasi buko.
Pambili Para sa
Ng dalawang Chucky.
Para may talaga ito pare. Pare, sa'yo na ito.
Yan pa.
Wala na tayo.
Ay, wala na. Meron pa.
Amoy-amoy.
Wala siya. Wala.
Wala siya amoy.
Parang, titignan mo pare,
Pachoy-choy.
Nakabihis na si Choi.
Choy, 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 choy.
Joy, joy.
Choy, choy, choy.
Joy, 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 joy.
Nasaan ka na, oh Choy ko? Choy, kailangan
Choy, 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 choy.
Joy, joy, joy.
ko ulit.
Nagilisan si Choy Choy Choy.
Kailangan namin.
Ano naman Joy ang pangalan niya, no?
Bernard.
Choy, choy, choy.
Steven.
Piolo.
Choy, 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 choy.
Steven.
Alam ko na, Barbie.
Dinner.
Choy, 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 choy.
Barbie.
Di naman Joy pangalan niya, no?
Bago nag-clubbing, umuwi at nagbihis.
Alam ko na pare, Achoy.
Hindi po.
Nung nagbihis, nakaisang
Nagkasama sa
Naglangan sabay kain.
isko na.
Tapos nagbihis.
sabi daw nila, ten minutes
Kinatok pa itil.
Si Joy bagong bihis. Oh, nabitin daw.
Pinatay pa ang ilaw.
Joy, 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 Joy,
Sinindihan
nakakainis.
Joy.
kandila para matagal-tagal daw.
Joy, Joy.
Ginamit ang kandila para daw makatipid sa ilaw.
At kinabukasan, bago siya maligo, may isa pa.
Ay, yung ano yung lagim, men, yung lagim. Yun naman.
Ah, sarap-sarap daw.
Uy, huwag ka magsabi.
Tatabi na pag
Wala naman eh, oh.
Alam, baka mamaya.
Umilan ka at pagmasdan
Masdan mo!
Ang haba ng pasensya ni Choi. <laughs> Joke lang.
Hindi makalimutan!
Ba't ba kayo nangasar kay Joy? Ano ba meron sa inyo? Nagsiselos ba kayo? Ano?
Wala ko na, Marie.
Hindi, Marie, masaya lang kami. Hindi kami nagsiselos, Marie.
Masaya lang kami, nagsiselos talaga kami.
Masaya lang.
Di ba na nagsiselos kami?
Eight.
Bakit? Kasi nakaka, nakaka, ano ako, nakakapulot ako, nakakabulag ako.
Eight.
Ganun ba yun?
Nakakapuking ka.
Puro patayan, walang katapusan.
Nakakabulag ako.
Di ba naturuan ng pagmamahal?
Mahalan
Sa loob ng sel, naglalaplapan.
ng kwarto. Laplapan.
Iyan! Yun pala!
Ay nag-anto.
Yay!
Posasan!
Hoy, Jaime, ah, natututo ka na ah. Natututo ka na pala ah.
Dapat may camera doon ng kanto.
Kasama ng preso! Ito kasi wala doon nun eh. Wala ka ng berde eh. Ang dami nangyari.
Ang dami nangyari di maganda, man.
Yeah.
Napalpa no? Napalpa eh.
Eto, eto naman si ano, si
Yeah.
Yung pi- pizza sa pizza, tinatabla eh.
Jaime. Di pare, eto si Jaime malupit.
Ah, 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 ah.
<laughs> Bakla pare.
Bakit?
<laughs> Niyari siya ng bakla.
Ay, nasuka ako, men. Tangina, lumapit sa akin.
Yeah.
Sabi niya, paalisin mo yung mga tao dyan. Sabi niya.
<laughs>
Ha? Sabi ko, clear the room. Sabi sa akin.
Nagulat ako, sinabi mo sa akin yun eh.
Fuck, sabi ko, tangina mo.
Ano bakla? Ang ganda, parang lalaki-lalaki forma, di ba?
Bakla pala, puta ina. Hindi, akala ko, akala ko trouble eh. Kasabay nito, sinundan to. Oh. Where's your home? Sabi niya, oh, mayabang, men. Where's your homeboy? Sabi niya. Eh, sakto palabas kami, nakita namin. Oh, they're right there.
Papaluin, paluin ko na, paluin ko na, sabi niya.
Palabas kami, men. Tigisa kami bote ni Gino. What's up? Sabi na, ano problema? Sabi namin, no, no, we're cool, cool. Sabi nila, tapos nakipagkwentuhan. So, bashing pala ang mga puta ina.
Tayo papasok sa loob eh. No? Yung, ano, alam mo yung ginagawa ng mga cowboy, yung parang ginaganon ganon.
Wala na tayong beer, yan na lang.
Kami meron, nagliligo kami dyan sa kanto. Tawagan ko yung ano, yung Shell, sabi ko, deliver mo yung beer.
Marami nangyari.
Shell.
Ano ba nangyari?
Pizza na nga lang daw, tinalo pa.
Ano ba nangyari?
Kat katabi ko nga daw tutulog eh.
Wala.
Ano ba nangyari?
Pero, naalimpungatan.
Wala naman nangyari, di ba?
Umalis si ano, si Mark kasi na dumating si Genesis.
Uh, para, para ikaw, di mo rin ano eh. Ah, pa, oh, oh, ito pare.
Hindi. Pare, wala, wala si Genesis nun ah.
Hindi, relax ka lang.
Bulgara na, Bulgara na, Bulgara na.
Ito, Bulgaro na pare.
Oh, Bulgarian.
May gusto ka ba kay M J?
Wala. Wala
Ah,
Wala.
akong gusto doon, pare.
Wala. Wala.
Nasaan si Genesis?
Diretso naman, diretso naman ang
Puta, wala.
Umuwi na.
sagot eh. Wala. Ah, ayun eh.
Wala, wala akong gusto doon.
Walang wala.
Hindi na
Um,
Hindi na.
nag-isip. Hindi na
di ba na?
oo, oh, hindi na nag-isip.
nag-isip.
Friends lang kami nun.
Alam mo yung sasagot, ang bilis eh. Tama yan pare.
Pero di ko siya side.
Ano pero, ah!
<laughs>
Ay, pahabol lang ng pera
Hindi, wala, wala.
Pero
mo.
Parehas na natin.
wala ka raw eh. Wala akong katulong.
Sino?
Wala akong katulong. May bubugin sana tayo eh.
Pero,
Ito wala na, reklamo na, reklamo dun eh.
Kaya sarap na tulog kami, nakaganon ako ah.
mm.
Bugbog ako eh.
Pero gising si M J, nakaganon pa rin ako. <laughs> Tapos kinabuka, umaga na, di ba? Di umalis ako, punta ako Cuneta.
Sabi ko,
Si, si Mark naman, sumunod. Ah, si Mark naman, nakaganon kay M J. Eh, pumasok ng Genesis. Ay, parang may kukunin lang ako. <laughs> Tumayo po na.
ito mga to, kukulit to, talo na talo sa kama. Sabi ko kay M J, hindi, basura.
Hmm. Hindi ko na.